Eh, ano gusto mo?
Hello, good morning po sa lahat. Araw po ngayon ng Lunes, petsa 6. May pasok sa school, may pasok sa opisina, lahat po may pasok sa ngayon. At saka po, kumusta po kayo lahat? Yung mga magbe-birthday po, happy birthday sa lahat. Saka yung mga darating na, may mga darating na birthday. Antay-antay lang po tayo. Darating po tayo. Magbe-birthday naman ulit tayo. Ako po ay narito sa secondary road ng Sorsogon. Galing sa Matnog to Bulusan to Gubat to Sorsogon. Kung saan dito po ay sila ay dumadaan mga sasakyan, ng mga sasakyan. Pwede daanan ng mga life car na galing sa Maynila papunta ng Subic Beach. Kagagaling lang namin doon po kahapon sa Subic Beach. Naghanap buhay kami. Umuwi lang kami kasi po nagpapaaral kami ng aming mga anak dito sa Talaonga National High School. Kaya kung saan kami nakatira, nandun po kami sa Lalod, Bulusan, Sorsogon.
Sorsogon.
Kaya ako'y pauwi muna doon sa aking nanay sa San Antonio, Bulusan, Sorsogon.
Sorsogon.
Ang ganda dito sa aming secondary road. Oh, medyo matarik lang, kaya yung mga driver na hindi pa bistado yung daan dito, ingat-ingat lang. Ingat-ingat lang po kayo sa pagmamaneho ninyo. Kasi may matarik na daanan, pero hindi naman masyado, pero ingat-ingat lang sa pagdadrive dito. At saka po, ako'y nagpapasalamat dahil binigyan din naman po kami ng maaliwalas na panahon dito. Kahit kagabi ay umulan ng konti, sa ngayon ay maaliwalas din naman po ang panahon dito sa amin sa Bicol. At nagpapasalamat din po ako sa Panginoon dahil siya ang naggabay sa ating lahat. At saka po, huwag nating kalimutan siya sa pang-araw-araw dahil siya ang naging gabay ng ating buhay. Ingatan rin tayo niya at ingatan rin natin ang sarili natin para tayo ay mabigyan ng mahabang buhay.
Amen.
Sa pamamagitan ng kanyang bless na Panginoon Jesus. Kaya Inuulit ko po, good morning po sa lahat-lahat. Ako'y malapit na papunta din sa amin, sa Barangay San Antonio, Bulusan, Sorsogon, kung saan ang nanay ko doon po ay nakatira. Kami po ay magbibisita sa aming anak na babae. Kaya papaaral din kami mamaya. Kasi kindergarten pa man yun. Kaya sige po, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much.